Alright guys, this is News Listener by Angelo. Now, pag-usapan naman natin yung sinabi ni Bato na meron daw na uugong na kudeta sa AFP. Ang plano nito ay para patalsikin si Bongbong Marcos. Okay? So kung natatandaan nyo guys, noong September 21, yung civil society at iba't ibang grupo sa EDSA ay nagrally para sa laban sa korupsyon, di ba? At hindi lang korupsyon ito ng flood control, ha? Ito ay korupsyon laban sa any form of corruption sa ating gobyerno. Now, nakita natin sa balita, meron daw nilulutong kudeta para kasi yung mga DDS, alam niyo naman guys, na puro keyboard warriors lang yan. Yung EDSA nung September 21, hindi man lang nila pinakita yung kanilang lakas, di ba? Kung malakas talaga sila at marami talaga sila, sana ginawa nila doon sa EDSA o kahit man sabihin natin doon sa Davao City, di ba? Pero walang nangyari. Now, ito si Bato, ang ginagawa niya ay nagsasalita siya na meron daw plano para patalsikin kasi yung ano daw, yung mga officials or yung mga sundalo daw, parang ayaw na yung pamumuno. Ewan ko kung sino itong pinagsasabi ni Bato Dela Rosa. But let's watch a video, okay? Galing mismo sa DZMM. Itong information galing sa spokesperson ng AFP. Okay? Ito.
Na may usapang ganyan. Meron nga po ba na threat na mayroon daw mga attempt to may kudeta, coup attempts laban sa administrasyon?
Sir Alvin, no?
Ano natin muna. <laughs> Yan.
No, kung may nagsasabi pong may coup plot nga daw po, klaro po ito po, no, wala pong katotohanan yan. Ang ating Sandatahang Lakas ng Pilipinas po, sir, intact po kami, buo po, professional po kami at disiplinado. Disinformation lang po yan, sir, no, na gusto pong manggulo at maghasik po ng duda sa aming hanay.
Yan, yan. Siyempre, yung ganitong information nanggaling mismo sa mga DDS at para i-confuse yung tao, di ba? Na, ay, meron tong ganitong mangyayari. Baka magkagulo, di ba? So, nakikita mo talaga yung target ng information na to ay hindi yung actual na officers, ay mismo yung, para sa akin yung mga tao, di ba? Oh, kasi from what I heard, sabi nila eh may plano silang sugurin yung ano, yung Malacanang. Eh, wala nangyari. Okay, let's continue.
We want to give this an analogy, sir, no? Yung parang guard on a watchtower analogy. Parang kami, sir, yung AFP, eh, nasa tore po. Habang nasa ibaba po is abala po sa chismis, no? Nakatingin po ang AFP nyo sa malayo, alerto po kami at handa at hindi po na iaapektuhan ng ingay. Ang tinitingnan natin dito, sir, ang dami po natin ngayong hinaharap lalo, no? Ito pong mga HADR operations natin and of course, ito pong hindi po tayo nawawalan ng focus sa ating territorial defense po.
Opo. So itong mga ito, may mga nagpapalutang, ano po. So walang katotohanan, malamang may motibo din po ang pagpapalutang itself ng mga ganitong klaseng istorya, Colonel.
Yeah.
Yes, sir, no? Yung sa amin po sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, we strongly deny po ito nga baseless stories po na ito, no? Ito po are mga chismis nga po, no? Na para nga po itong mga poison pill, sir, no? They are meant
Yan, poison pill. Okay. Kasi eh, para kung ano man mangyari, eh, yung madadamay yung sandatahan lakas, di ba? Kung isipin ng mga Pilipino na ay ito, merong nangyayari. So, ite-take advantage siya ng mga ano, mga DDS supporters. Pero ang maganda nung nangyari nung September 21, eh, matatalino yung mga pumunta doon. At, di ba, tinaboy na nga nila yung mga DDS supporter, eh, naglaban, <laughs> nagsilabasan pa doon sa may ano, sa may nagsiaway pa, di ba? So, mas matalino ngayon yung mga nandoon sa Manila. Okay, let's continue.
to divide the AFP, but we will not be swallowing it po.
So ano po ang mensahe? Ito public message na natin
Okay, so dyan lang muna tayo and dito tayo punta tayo sa mga retired military officials, okay? Merong mga grupo, syempre, may iba't ibang grupo. From what I heard sa kay former Senator Sonny Trillanes, eh, may mga grupo na former generals na maka-Duterte. Eh, pero meron ding ibang retired officers na hindi, walang allegiance or walang allegiance sa mga kung sinong politiko. Diba? Okay, panoorin natin to.
Gaya ko, eh, hindi na kami, well, we are not bound strictly, no, by military law. So they can speak freely. Diba? Itong mga pananaw namin as individuals, as opinion, we respect them. However, meron din tayong obligasyon, no, bilang retired officers na tingnan ng ating dating pinagsilbihan ang ating former oath of office.
Yan, yan.
No? At yan ay nandoon na ikaw ay dapat sumunod sa konstitusyon,
Yun. Yun. So, yung allegiance ng kung active daw, ang allegiance nila ay sa konstitusyon. Hindi kung sino-sinong mga Poncio Pilatong politiko na may ambisyon talagang pumunta, maging isang presidente para lang sa pangsariling interes nila. Di ba? Oh. So, narinig natin to sa mga, narinig natin dito mismo sa mga isa sa mga retired generals na konstitusyon talaga. Di ba? Oh, continue.
sa mga legal orders na nakakataas sa iyo. Yung mga retiradong nasabi na lihis ang kanilang pananaw na tumatawag ng activities or actions that border on defying the Constitution or violating the Constitution, yan ay hindi sinusuportahan ng karamihan ng ating retirado, including the AGFO, no, which is composed of more than 1,000 officers. Ang alam ko, yung dalawang general na leaders o identified leaders na nag-stage ng rally sa Gate 4, hindi sila miyembro ng AGFO.
Yun.
No?
Yun, yun. So, sa kanilang grupo, wala talagang problema. Pero yung mga doon sa gate, alam niyo na yon, mga DDS supporters yon. So, yan. So, yan guys. So, yung allegiance ng isang AFP ay hindi, again, hindi siya sa kung sinong politiko, any party or any agenda. Pero ang allegiance nila ay sa Constitution. Di ba? So yan ang pinaka-importante. Hindi tayo magiging pareho nung nangyari sa ibang bansa. Siyempre, peaceful yung ating pagprotesta. Kahit ako, sa paraan ko na ito, gusto kong isabi yung aking protesta. Siyempre, laban sa korupsyon, di ba?
Di ba? Okay. So yan. Yan ang so wag tayong maniwala sa mga sinasabi ni Bato, di ba? Eh marunong talagang magsinungaling yung mga Duterte. Especially they want Sara Duterte to put on power. Ang the good thing, hindi nangyari yon noong September 21. Okay? So guys, if you have any comments or suggestion, please type it down and I'll see you sa susunod po na video. Salamat po.